Hello mga kagulong. Hula nyo kung saan uh, kalsada na naman ito mga kagulong. So, tatahakin natin ang tulay na to. At balita ko guys, may namamaril. Oo, may namamaril daw dito sa tulay na to. So tingnan nyo guys sa susunod na tulay. Uh, ang balita ko, meron daw mga shooter dyan at namamaril. Ayan guys, so nakakatakot. Kung na lang kaya ko tutuloy, baka ako pa mabaril. So tingnan natin guys, kung saan pa ba itong uh, napapabalitang mga namamaril dito sa tulay.
The breaking.
So ayan, takbong pogi lang tayo mga kagulong.
Hmm.
At uh, baka tayo ay uh, sumimplang. Ayan, tirik na tirik ang araw mga kagulong.
Bago ko na mga
So ayan, papalapit na tayo sa tulay na may namamaril daw kuno. So nakakatakot.
tamba yan. Siya ba?
Guys, so kinakabahan ako. Baka mapadaan ako sa tulay na may mga namamaril daw doon. So yan na guys, malapit na tayo. Ano kaya to guys, yung mga sinasabi na to?
Sana.
Na ayon sa mga nandun sa nadaanan natin, may, may namamaril daw doon sa may tulay. Ito na, ito na yata yung tulay guys.
Hmm?
Ayan na, ayan na. Nakikita ko na oh. Yan. So kinakabahan ako guys. Baka nga may namamaril dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Yun, yun.
Bumbo.
Uh, yan. So tama nga, may baril nga guys oh. So namamaril nga sila. So hintuan natin at kakausapin natin kung ano ba yung mga binabaril nila.
Lalaki.
Isda yan, kuya, binabaril nyo? Isda yan?
Alam nga naman tao. <laughs>
Tilapia ako sa kanan ito. Tapos, pag pag nabaril pala nila, automatic makukuha kasi may ano pala. Ayun oh, ay, ayun, tilapia nga yun oh.
May tali siya ba di pa punta doon?
Ayun.
Ah. Eh pwede pala sa tao to. Eh pwede pala sa tao to.
So kailangan pala shooter ka.
Tignan nyo si Kuya guys. After kong sabihin na pwede sa tao to, biglang umalis. Ayun no, pumunta sa kabila at iniiwasan ako. Akala siguro ako lesbo. <laughs> So ito mga kagulong, ang binabaril pala nila mga isda, uh, mga tilapia guys. So yung mga janitor fish pala, hindi nila yung uh, binabaril mga kagulong. So ang inaabangan lang nila yung mga tilapia na malalaki. So ayan no, maya maya magta-traffic dito guys. Yun, may lispo.
Ano? Titingin tayo ng mga namamaril ng tilapia. Ay, lalaki pala, no?
Malaki yan eh.
Ha?
Malaki yan. Eh, mga, mga tulos na yan. Nung kapain yung lalim niyan. Malalaki yan.
Yun, no?
Hindi, janitor yan.
Ah, janitor ba yan? Ay, hindi pala lahat tilapia yan.
Ganyan yung mga tulos na yan.
Diyan, marami diyan.
Tulos na yan. Pag pinabog mo yan, pabaon lang yan eh. Minsan nga, nakahuli ako mga ganyan kalalapad eh. Oh. Ang hirap na rin. Pinapasok ko.
Eh,
Lumayo daw yung isda.
lumayo?
O, lumayo daw.
Dapat, dapat hulugan ng ano, pangkain. Hindi tinamam, bare?
Lori yun eh. Maliit.
May huli ka na, kuya. Wala pa? Ano yun? Hindi tilapia yung mga lumalabas yan?
Janitor po yan.
Ah, janitor fish ba yan?
Parang night fish yata Kuya Joy eh. Ha? Parang night fish. Night fish yun.
Oy, ayan guys, nagpaputok na nga. So ayan, tignan natin kung may tinamaan ba si kuya. So ayan, ayang uh, bala na yan guys, parang pako na matulis. May tansiyan na maliliit lang, so transparent, so hindi nakikita ng isda yan mga kagulong. Ayan oh, ayan. So may, may tinamaan kaya parang wala. Wala, hindi naman pala shooter si kuya.
Yung mga nandun?
So ayan guys, so let's go.
Ay, rabbit, nababaril.
Akala ko nga mga tao na yung mga binabaril na, kaya kinabahan ako guys. So let's go na. Tayo na at uh, umalis na dahil sobrang uh, tirik ng araw. So pupunta na tayo sa ating uh, patutunguhan. So ayan guys, takbong pugi lang. So sa susunod, titignan natin kung sino ang shooter.
Bibigyan natin ng papremyo. Balikan natin ang lugar na to. So babu, ingat lagi mga idol at uh, kayo ay uh, mag-ingat palagi sa pagmamaniho.
So, namamarin dito.
Huwag niyong kalimutan i-like and follow R X Payag.